Ito pong uh, gusaling sambahan na kasalukuyang uh, ginagawa ay uh, madali lamang pong makita sapagkat ito po ay uh, nasa tabi lamang ng uh, highway, pagkalampas lamang po ng uh, tulay ng uh, Lumban. Kaya kitang-kita po ito, maging nasa kahit nasa malayo ka na lugar, doon sa bayan, uh, sa palengke, nakikita po ang uh, bubong ng bagong gusaling sambahan. Kakaiba po kaysa mga building na naririto. Pagka napapadaan sila ay napatitingin po sa gusaling sambahan.
Paghanga. Ito ang karaniwang reaksyon ng mga taong napapadaan sa bahaging ito ng Lumban, Santa Cruz, Laguna dahil sa malaking istrukturang ipinatatayo ng pamamahala ng Iglesia Ni Cristo.
Ah, maganda siya, malaki ang pinagbago niya unlike before. Although okay din naman yung dati, pero mas malaki yung iginanda niya ngayon. Pero ngayon ang laki na, oh, sobra.
Mas maganda po ito kasi po malaki kaysa dati.
Ay, yung dati, maliit lang siya. <laughs> Sabi ko, lumaki, dumami na kayo. <laughs> Dumami ng, ano, ng pagsamba ng iglesia.
Kung ang mga hindi kaanib ay nagpahayag ng kanilang paghanga, ay higit naman ang kagalakang nadarama ng mga kaanib sa iglesia sa lokal ng Lumban.
Natutuwa po kami dahil madali pong makita ang aming pong gusaling sambahan.
Pagpasok pa lang po, kita na po siya. Pag galing naman po dun sa Rizal, kitang-kita rin po siya. Mas maganda po to kasi mas malaki po siya at saka mas malawak po yung nakikilusan.
Naabutan ko po yung unang kapilya. Masayang masaya po kami kasi magandang maganda na po ang aming gusaling sambahan ngayon.
Excited na excited na po kami sa paghahandog po ng bagong kapilya.
Makikita na po namin ang pangarap po namin na matayan po kami ng maganda at bagong sambahan.
Hindi lamang ang mga kapatid sa lokal ng Lumban ang nakadarama ng kasiyahan sa tuwing makikita nilang pinakabagong landmark na ito sa kanilang lugar, kundi pati na rin ang mismong mga construction workers na gumagawa rito.
Napakasaya po na naging part po ako ng project na ito. Noong dumating po kami dito sa proyekto ng Lumban ay napag-alaman po namin na mababa po itong lugar. Ipinasya ng engineering department na matambakan po itong pagtatayuan po ng gusaling sambahan. Nagtambak po kami rito ng one point nine meters.
Pagkatapos na maitaas ang elevation ng compound, ay sinimulan na ang aktwal na pagtatayo ng four hundred eighty-eight seating capacity na gusaling sambahan.
Kasalukuyan po, tapos na po yung aming structure at nagpe-prepare po kami ng main ceiling tsaka po dito sa may lobby. Nakikita niyo po ngayon ang ginagawa namin na dito po sa gawing lobby, pagkakabit ng mga kustilyahis at mga plywood para po dito sa aming kisame ng aming lobby. Sa labas po, ang ginagawa po ay nagpapalitada po itong aming mga mason. Bukod po sa gusaling sambahan, nagtayo rin po kami ng pastoral houses.
Habang papalapit ng papalapit ang pagtatalaga sa Diyos ng bagong gusaling sambahan, lalo pang madarama ang kanilang kasabikan na magpuri sa Panginoong Diyos.
Habang uh, papatapos na papatapos po ang gusaling sambahan, masayang masaya po yung mga kapatid sapagkat uh, lalong nakikita nila yung uh, moderno at uh, bagong gusaling sambahan.
Sabik na sabik na po kami na maihandog na po yung aming sambahan.
Gustong gusto na po namin na makasamba sa isang mag- bago at magandang gusaling sambahan.
Masaya po kami na nakikita namin na mataas na yung aming ginagawa. Nakakataba po ng puso. Talagang nakaporma na ang aming sambahan.
Uh, Siyempre, ang uh, pinakalundo po ng ating kasiyahan ay uh, itong matapos ang uh, gusaling sambahan, pagkahandog po nito, ay uh, lubos na makapagdulot ng uh, kaluwalhatian sa ating Panginoon Diyos.
Abangan ang nalalapit na pagtatapos ng proyektong ito sa lokal ng Lumban na nasasakop ng Distrito Eklesyastiko ng Santa Cruz, Laguna. Ako po si Richard Don Diego para sa Pundasyon Update.